After ko mag-asikaso ng pambaon ng mga bata sa school at magluto ng almusal dito sa bahay, dumiretso na nga kaming mag-asawa sa palengke para mamili. Sa totoo lang mga momshies, nakakatamad talagang umalis ngayon ng bahay dahil hindi nga kami makaligo dahil ginagawa yung C R. Kaso nga lang kapag hindi naman kami namalengke, eh, napapalaki talaga yung gastos namin sa pagkain. Every time kasi na bumibili kami ng lutong ulam sa labas, ang nagagastos namin is nine hundred to one K. Tinatamad din kasi talaga ako magluto lately dahil sobrang kalat nga dito sa bahay tapos sobrang alikabok din. Pero dahil nga na-realize namin na nadodoble nga yung gastos namin pagdating sa pagkain kapag bumibili kami sa labas, kaya naman namalengke na nga kami mag-asawa. At alam niyo ba mga momshies, nakakatuwa ngayon ang presyo ng mga gulay sa bayan ng Marikina dahil mura na siya. Kung nung mga nakaraang buwan ay sobrang mahal ng kamatis, ngayon is nasa forty-two to forty-five pesos na lang siya. Pati repolyo, cauliflower, pati na rin yung Baguio beans, imura na lang din siya. Pero itong sitaw is same pa rin yung presyo dahil yung isang tali niyan is thirty-five pesos. Sa kalamansi naman, ninety to one hundred pesos ang per kilo, tapos sa bell pepper is one hundred forty pesos ang per kilo. Bumili nga rin pala ako ng siling labuyo, ten pesos, tapos meron din akong bawang na nakabalat na twenty pesos. Tapos meron din akong sibuyas, one hundred thirty pesos ang per kilo, no. Dahil gagawa ako ng sisig this week, kaya naman bumili ako ng pork bato. two kilos pala yan para sa dalawang putahe, pork sisig at lechon kawali. Dito naman sa chicken breast, gagawin ko siyang chicken tocino para sa pambaon ng mga bata sa school. Meron din akong isang kilong pork chop para naman sa pork katsu, para din sa pambaon ng mga bulinggi. Eto namang pork kasim, two kilos din siya. Gagawa kasi ako ng minudo. Pero yung minudo na lulutuin ko ay one kilo lang, tapos yung one kilo ay hahatiin ko sa tatlo. Hahatiin ko siya sa tatlo para pang sahog-sahog sa gulay. Tapos meron din akong anim na pirasong galunggong, gagawin ko naman siyang paksiw. Magluluto din ako ng sinigang sa miso at bumili nga rin ako ng isang kilong hotdog. Bumili pala ako ng dalawang klaseng frozen food para kapag tinamad ako magluto, eh, eto na nga lang yung lulutuin ko at hindi na kami bumili ng ulam sa labas. Meron din akong Prabel na luncheon meat at eto na nga lahat ng napamalengke namin. Ang total pala ng pinamalengke namin is nasa three thousand three hundred fifty. At eto nga, bago naman kami umalis mag-asawa para kunin yung card ni Sanaya, ibinabad ko na nga muna itong lulutuin kong minudo. Nilagyan ko lang pala siya ng kalamansi, toyo, pati na nga rin paminta at imamarinate ko na yan. At eto nga, pagkauwing pagkauwi namin ng bahay, nag-asikaso na nga ako ng ulam namin para sa tanghalian. Dahil na-marinate ko na yung pork at atay, kaya naman eto na nga lang yung inasikaso ko yung mga gulay na kakailanganin ko.
Nang mga oras pala na to, ilampas alas dose na nga at magla-lunch break na nga yung gumagawa dito sa bahay. Namiss ko nga rin yung minudong medyo tuyo at nagmamantika, kaya naman eto nga yung minudong niluto ko. Nilagyan ko lang siya ng asin pati na nga rin ng konting asukal at hinalo-halo ko lang siya. At eto nga dahil nagmantika na itong pork kaya naman nilagay ko na yung carrots, patatas, pati na rin yung hotdog. After kong halu-haluin yan, ilalagay ko na din yung atay. Papakuluan ko nga lang din pala siya ng konti para mas lalo pang magmantika. At eto naluto na kaya naman ready ready na kaming kumain ng mga oras na yan.